Sige, inumin mo yan.
Lahat po, sir.
Oo, inumin mo yan lahat. Eh, babalik ka sa gumawa nito 100 times. Bawat letra ng Latin, 100 times ang balik. Whew. Oh, nga nga. Pasok. Lunok. Bingo. Ah, pakiramdaman mo.
Okay na, sir. Wala na, sir. Uminit, sir. Ay, po, salamat.
Mag-vlog tayo ha, para makita din nila gaya ng nakikita mo.
Mabuti.
Para isa din na magpapatunay na ang Tresmundo ay hindi gumagamot ng mga gawa-gawa lang ng kwento, hindi lang naga-edit-edit, kundi mayroong napatunayan at nagagawa.
Apo. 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 Tama po.
Okay. Anong masasabi mo ngayon na simula nung ikaw pa'y hindi nakalapit ng Tresmundo, na ikaw may karamdaman, anong ginawa mo?
Salamat po, sir. Ano po, sir?
Nung hindi ka pa nakalapit ng Tresmundo, sino yung unang pinupuntahan mo para gumaling ka sa karamdaman, pero anong nangyari?
Ang albularyo, sir. Mga albularyo, doktor. Nagpunta po ako. Dalawang ospital po ang pinuntahan ko eh.
Anong sabi ng doktor hospital?
Sabi ng doktor sa akin, kung nag-a-addict daw ako, hindi naman ako nag-a-addict. Dahil hindi pa naman ako nakatikim ng kung ano-anong ano.
Hindi. Baka sa mukha. May ano kasi yan, may medical yan. Ang findings ng doktor, ang result, anong result sa'yo sa doktor?
Lahat, sir, normal.
Normal. Yun yung malinaw.
Lahat.
Hindi basihan kung ano yung pagtingin ng isang tao, porket addict yung mukha, ay addict na. Hindi ganon.
Mm.
Ngayon, nung matapos ka sa doktor, eh, hindi ka pa rin gumaling. Saan ka pumunta?
Albularyo, sir.
Ilang ilang albularyo nang nalapitan mo?
Maraming albularyo, sir. Naikot ko na yata, sir. Nakalapit pa ako sa aswang, sir, eh.
Marami na.
Opo, sir. Nakapalapit pa ako sa aswang, sir. Yung albularyong aswang.
Wag mo nang banggitin ang mga pangalan. Basta ang importante ay nakapunta ka sa albularyo.
Opo, sir.
Tapos anong nangyari nung ikaw ay ginamot? Napagaling ka ba nila?
1 month lang, sir. Yun. Gumagaling naman. Tapos pabalik-balik lang, sir, talaga.
Pabalik-balik lang, walang kagalingan. Sa madaling salita, pagpunta mo doon sa isang albularyo,
Ulit-ulit lang, sir. Meron pa yung time, sir, na ano, yung pinabalik-balik.
oo. So, Ikaw naman din, nagbibigay ka rin ng pira.
Opo, sir, malaki. Malaki din dahil kada session ko, sir, ibali 800, sir.
800 ang 800 pesos
1,000. Opo.
ang hingi ng albularyo every session.
Yes. Opo, opo. Babae po siya.
Ba't ang laki naman?
Ano po, meron siya binibigay na gamot ko, sir, yung parang ano, yung gamot, ewan ko nung gamot yun, basta iniinom siya na parang nakabotelya siya, sir.
Yan ba'y ang gamot na pinapainom sa iyo ay approve ba yan ng FDA? Mayroon ba silang permit na pwede sila magbenta ng mga gamot?
At parang hindi, sir. Wala, sir, kasi ano eh, hindi talaga ano, dahil albularyo lang yun, sir, eh. Medyo ano lang siya, medyo ano lang sa bukid kasi ito, kaya hindi siguro nakikita.
So ngayon na nakita mo ang Tresmundo sa vlog ko, nang dahil sa vlog ko ay nakikita sa buong mundo, kaya ka nakalapit sa Tresmundo dahil nakita mo yung video.
Opo, sir. Opo, naglakas loob na po ako, sir, na mag-message sa inyo, sir, na baka pwede akong magpagamot eh, kaya naglakas loob na ako, sir, eh.
O ngayon, nagamot ka ng Tresmundo, anong pakiramdam mo ngayon? Anong kaibahan sa nung ikaw ay ginamot sa albularyo at ginamot ng Tresmundo, anong kaibahan ngayon?
Maraming salamat. Iba, sir, kasi ano eh, parang merong dumadaloy sa akin, ano eh, may dumadaloy sa akin na peaceful na, sir, eh, yung parang bigay na ng parang ano ng Diyos, sir, eh.
Sa Tresmundo.
Ang ano sa akin eh, yung pakiramdam ko, sir, ngayon, parang opo, sir, kanina lang medyo kinakabahan ako, sir, pero ngayon parang nung nakita ngayon, sir, parang hindi na ako kinakabahan, sir, dahil parang naging agad ako sa inyo eh.
Sa Tresmundo. Oo. <laughs> Eh nung ginamot ka ng albularyo, anong pakiramdam mo? Kumpara mo dito sa Tresmundo.
Ano, sir, lagi akong kinakabahan, sir, eh.
Tapos, gumaan ba yung pakiramdam mo?
Nung
Bumigat pa rin.
Bumigat pa rin, sir, kasi ano, maano siya, yung paulit-ulit pagbalik ko sa bahay, maya-maya lang konti, iba na naman, masama na naman yung pakiramdam ko, sir, parang hindi ko na maintindihan yung pakiramdam ko nun talaga.
<laughs> Pag uwi mo galing albularyo, ang sama ng pakiramdam mo.
Opo.
Eh ngayon, dito lang tayo sa video call.
Oo, basta
Tresmundo ang naggamot sa iyo. Anong pakiramdam mo dyan sa bahay mo ngayon?
Okay naman, sir, masaya, parang nabigyan ako ng bagong liwanag muli, sir.
Yan. <clears throat> So ayan mga kablog ko ha. Ito ay hindi gawa-gawang kwento, hindi gawa-gawa na video.
Opo.
Ito ay pinapatunayan ng ating isang kapatid natin na humihingi ng tulong sa kanyang karamdaman at naglakas loob na siya na mag-message dito sa Tresmundo. Buti na lang na andyan ang vlog ko at nakikita sa buong mundo siya ay nakapagkontak sa Tresmundo upang malunasan ang kanyang karamdaman na matagal na niyang iniinda, na marami na siyang pinupuntahan pero wala pa rin kagalingan. Bagkus ay lalo pang bumigat sa kanyang katauhan at ngayon ay natagpuan niya ang Tresmundo. Nakikita niya sa mga vlog ko at ito ay nabigyan siya ng kaginhawaan sa kanyang katauhan. Dahil din ito sa aming <clears throat> mahal na agos na si Tresmundo Hilario. Si Tresmundo Hilario ay isang amang espiritual, walang laman, walang buto, na pinapangalanan ng Tresmundo Hilario. <clears throat> Ang katawang lupa niya ay si Hilario Agi. May laman, may buto. Maraming nagtatanong bakit daw sinasamba si Tresmundo Hilario na hindi naman daw ama. Nagkakamali po sila dahil ang ama na sinasabi nila, yan ang pangalan ni Tresmundo Hilario na walang laman, walang buto. Yan ang tunay at totoo. So ngayon mga kablog ko, <clears throat> ako ay nagpapasalamat na mayroon kaming natulungan na tao na gustong gumaling na sa karamdaman. Marami na siyang pinupuntahan pero wala pa ring pagbabago. At ito ay natagpuan niya ang Tresmundo at nasaksihan niyo ang mga sinasabi niya. Ako'y masaya din na napagaling ko si Kuya. So mga kablog ko, paki-like and share sa aking mga video. Naway naunawaan at naintindihan niyo mga kablog ko. Bye-bye. See you next vlog mga kablog ko. I love you so much. Luzon, Visayas at Mindanao. At sa ibang bansa. Babu!